Bilhin natin.
Mm, sir, eh.
Pila may baligyan mo natin?
two hundred lang eh.
two hundred? Madarak sa gatos?
Ikaw. Salamat kay sir.
Sana bininta mo sa akin, ate.
Dito na lang po, sir.
Yan na mga kabro. So mayroon tayong napansin dito na mag-ina po. Na nanguha ng uh, parang ano, sisi. Tingnan natin. Ano. Ayan. Te! Daghan naman kuha.
Gamay pa.
Baligyan na ninyo.
Ha?
Ibaligyan na ninyo.
Oo.
Tanawa ko na ta.
Gamay pa kaya ay sana ya.
Ah. Oh, pila baligyan nimo na te?
Pinundok man yun niya.
Pinundok? Mo ning bata.
Oo.
Kamuran duha?
Di.
Asa pa kauban nimo?
Na diha.
Ah. Ya pila baligyan nimo ana te?
Ay dahil lang ko ni ibligyan ya kay na ano man yun nagsaad ya.
Ay, saan? Ato nang paliton?
Ha?
Kaya wala mi sudan?
Akong bata ay ito dito.
Ato nang paliton te? Pila man imong pabayad ana?
Ha?
Pila ipabayad nimo?
Pinundok man yun niya. Dos akong
Amo nang paliton og pinundok man gani.
dos akong bata.
Ha?
Dos akong bata na dito ay pikas man nagtel.
Ano pangalan nimo?
Milba.
Ha?
Milba.
Melba? Nakapamahaw na mo?
Ha?
Nakapamahaw na ba mo? Asam ka ni Agi? Ta taog man?
Ikaw man kuya.
Diya ka, ni saom ka diya?
Ha?
Diya ka ni Agi, nilabang?
Oo, tabok naman ko.
O sige, tabok na. Istoryahan ka na mo ha? Kay di mami ka naog diha kay dako man tubig.
Nasa? Ayan. Nilinisan ko na. Meron siyang anak ko dito. Hintay sa taas. Bilad sa araw. Dong, pasilong dong, di ato. Pasilong pa di ato. Hugasan ni ate. Kausapin natin ah, mga kabro, baka mayroon tayong maitutulong sa kanila po. Malabang na ka di ato, te? Sige, kaya haron maistorya po ka kadali. Ayan po, lumangay lang si ate. Uh, malalim ang tubig. Kasi ano po dito, sapa. Tanungin natin si ate. Baka mayroon tayong maitutulong sa kanila po. Dali, dali lang, ate ta. Mga kabro, uh, dumaan kami dito, papunta sana kaming Santo Rosario po, Bogo City. Mayroon kaming nakita dyan na mag-ina, nanguha ng uh, lamang dagat. Uh, so kausapin natin. Hello. Daghan na magkuha. Dali ko na dari. Tanaw na to. Dali ko na te. Hmm.
Now, sir.
Nanguha sila ko ano? Kasi nga ano ni te?
Sisi.
Sisi, unsa sa Tagalog gani ni nani?
Talaba. Talaba.
Talaba, oh. Marami yung nakuha talaba, oh.
Pero ay,
At si ate, sa pangalan mo te?
Florian.
Florian? Oh, asa dahil inyo lugar, inyong balay?
Mato yun na Yolanda Medellin.
Medellin.
Medellin, layo aman, abot mo mo diri Bogo.
Hmm, mapliti pa mi sir oy.
Mamliti pa mo?
Mapliti na mo na kay kapin.
Ha?
Kapin kapin ngari pa ingon singkwenta.
Oh.
Ngari pa ingon setenta.
Nya, pila ra may halino na nite?
No,
Buni- Bunitelya man na niya, sir.
Tilya.
Ah, buko na siya.
Ah.
Mm.
Anta pila sang botelya ani?
one hundred daw ito yan mo tinta.
one hundred nya. Lakansi mo sa plite.
Kansi mo lang.
Eh, ikaw sa te.
Ah, kansi sa.
Mausad inyo nang ibaligya.
Mm. Naa naman yun nagsaad ni sir.
May nagsaad? Mangyo nung ta ko. Nga akong paliton.
Ay, ko sir. Ay. <laughs>
Ikaw te, imo nang ibaligya.
Ligya.
Pila may baligya mo nite?
Hmm.
Ha? Pangalan ko ulit mo te?
Florian.
Florian, pila na sa edad mo te?
fifty-four.
Nasa kay pamilya?
Na ako estudyante sa kabuok.
Oh, fifty-four na si ate niya, nasa estudyante usa ka buok. Usang graduhan ate?
Pwede
Grade eleven niya maura ni mong pangita ate.
Hmm, panlaba.
Ang imong mister di ay, asa di ang mister di trabaho?
Magbuwag man mo.
Ah, nagbuwag mo, so single mom ka? Usa ra ka buok mong anak?
Lima na, minyo tulo.
Min lima yan, minyo ang tulo, napay duha sa imuha.
Duha na lang. Ah, dahil kay lagi nani, laba.
Ang laban niya nani. Kini ba kay kuan pa ninyo sa pamasahe niyo one hundred niya.
Lagi. Ah, dahil lang sir, basta naalay ginagmay income.
one hundred lang ang abuton ani ang iyong pag-utsinta negative, no? Wala kay ginansya, gahago pa.
Okay ra. Lagi.
Nya pila may baligya nimo na ite?
one hundred, two hundred lang eh.
one hundred? two hundred nya. Pwede mahangyo kay dili pa man.
Ah.
Madarak sa gatos.
Ikaw.
Sir.
Ha? Yan, payag si ate oh.
<laughs>
one hundred. Ikaw ate, bili natin.
Mm, lang sir, eh, kinanay nagsaad sir.
Ha? Meron na nagsaad. Isa, binayaran na yan. So, sayang ate.
Naanay nagsaad.
Sayang naman kung hindi mo ibinta sa akin yan.
Kansi kay
Alkansi ka?
Kanila eh, so sa ko na.
Ngayon si ate oh, bayaran natin.
Bigya.
one hundred lang daw. Bayaran natin. Okay? Oh.
Bisin. Bisinsiyo.
Ha?
Si anak sir.
Kasinsiyo?
Ah.
Nya, ako lang ning dalhon siguro, no? one hundred naman eh.
Ah, anak na lang.
Ha?
Anak na lang.
Anong dalhin? Dalhon lang ko na.
Ari, iso na ari sir.
Ay, kana lang oy. Lisod migdala.
Ang ikaw, ikaw, okay na pa man sa kay mga galonat. Okay na siyo.
Ha?
Bisinsiyo na sir.
Wala kay sinsiyo? Ay, di lang ko ni dayon og panit kay wa man kay sinsiyo. Ah, joke lang ate ha, prank lang. Ah, ate, uh, dawata ate.
Mm, kasi si ani sir.
Ha?
Kasi si ani.
Imuha na na.
Salamat sir. Eh.
Imuha lang ni.
Wala eh.
Ha?
Nya kani. Salamat sir, wa ko magdahom mga nga ani di ang kuan di ay.
Wa ka magdahom. O, ate, puna na to ate.
Salamat ka sir.
Hmm. Sama na mo.
Salamat ka sir nga na, na, nakadiscover mo sa mga diri sir.
Hmm. May isa pa yan ate. Salamat dito una sa Ginoo.
Mana sir, na ako meron na sa eskwelahan sa mga anak.
Hmm.
Kaya graduation na ba karon?
Yan, ah, maraming salamat po sa ating uh, anonymous sponsor na kabigay po kay ate.
Salamat sa gadiin mama sir.
Anarami diri ate, nangita rami ka ng tabangunon ba. So si ate, sana bininta mo sa akin ate.
Salamat kay sir inyo sir taon sir nga.
Oh, pwede na lang po sir ato.
Pwede na lang. <laughs> <laughs> Kanina hindi payag si ate, ibinta niya na, bilhin ko ng one hundred.
Salamat kayo, sir. Oy.
Pumayag siya.
Tagadiin man taon mo, sir. Oy.
Binayaran ko ng two mil, tapos ibalik ko pa sa kanya.
Sir.
So si ate, bilhin ko sana kanina, pero ayaw si ate pumayag kasi mayroon na daw, uh, binayaran na daw ito. So uh, ate, uh, alam ko po na sobrang hirap po ninyo kasi ito lang po yung hanap buhay niyo. Ito lang ba hanap buhay niyo, ate?
Oh, ginan diri jud mi, sir.
Imong bana, asa sa nagtrabaho?
Manahi lang sapatos yung bana.
Sa manangay rin sapatos, sir.
Mga sapatos, pila sa anak nimo?
Lima.
Lima? Hmm, mau ba? Hmm, si ate oh, umiyak si ate. Ah, dalhin niyo na lang, ate. So sa susunod gani, advice ko lang sa inyo, pag mayroong uh, uh, kanang muhangyo sa inyo habang nga mupalit, inyo ang ihatag kay di na to matag-an ang tao, gisuway ra mo, giprank ra
Oh. Oh.
Oo, tinuod yun na, sir.
mo, ha? O, sama karon wa ka mosugot, nihangyo ko si mo kay wa koy sudan. So si ate, yang ibaligya og two hundred, akong gihangyo one hundred, dala pa ni. So bless kay siya, bulahan kay si ate kay uh, prank na di ito amo ate.
Salamat kayo, sir. Oy.
Ako bata, sir.
Oh, ito si Dudong.
Eskwela na to, sir.
Graduating na siya.
Ha?
Graduating.
Graduating taon.
Graduating na? Ari ko Dudong, patingin.
Wala makapractice o paso karon kay naninang sa para makabayad sa eskwela.
Ato ning paliton, bilabaligya nimo. Ha?
Itipon na lang na tanan dong.
Nga lang ya?
Erickson.
Erickson, ilang taon na?
To, thirteen, thirteen na na siya, sir.
thirteen years.
thirteen? Anong grade na sa school?
Grade six.
Grade six, graduating na ngayon.
Mm.
So ate, uh, kapag walang pasok si siya, sumama sa inyo, uh, ano kayo, kanang uh,
Mm.
Absent na taon sa mga inakaan, eskwela, sir.
mamumulot ng lamang dagat, mga ano po, talaba. Ito po yung uh, trabaho nila, manguha ng talaba. So swerte pa rin kayo dahil uh, meron kayong ano sa akin, meron kayong, may, meron akong ibigay sa inyo, ate. Ito. Yan, uh, deliver niyo ang bigas, pambaon sa mga bata, ha? Oh, Mel, pareho kayo, ha?
Salamat, sir. Ah, salamat, sir.
Sir, salamat sa ninyo, sir. Dako kayong blessing sa inyo, ha, sir.
Oh.
Salamat, sir, ha. Nataap mo sa mua diri karon.
Oh, sa inyo na yan. Uh, kung maaari, umuwi na kayo. Namahaw na ba mo?
Wala pa.
Wala
Wa pa mo,
Nagbaon
pa mo?
sir?
na may bigtaan, sir, nya.
Ah, kumain lang kayong tinapay?
Oh.
Oh.
Hapit naman alas dose ron.
Lagi, sir,
Sige lang, sir.
Ya,
Okay lang, sir, eh.
nagdali gani.
pangaon mo, ha?
Oh.
Dadahan lang, sir, eh.
Oh, ikaw Dodong, magtarong sa pag-eskwela, ha?
Salamat sa ninyo, sir, eh.
Mm, among nad nagyan imong mama diha nanguha siya og talaba.
Layo. Salamat.
Mm.
Sir.
Mm.
Kuan ba tabangan.
Mm. Nasa pa yan. Magtarong sa eskwela ha.
Salamat kay ko sir na natagpo gyud mi ninyo diri dapita.
Mm.
Wa bisa mi magdahom unsay tuyo ninyo, tuyo sad ninyo.
Mm.
Nagdahom po palito ninyo.
Mm.
Nay napaabot na mo grasya jud sir.
Mm.
Salamat kaayo sir.
Kasunod gani, uh, ate, kung naimuhangyo ninyo, inyo lang pong tigaan, no? Kay ang Ginoo ray mahibaw sa tuwa.
May panalangin.
Mm.
Mm, sige ate.
Wa jud mi magdahom nga inani di ang dagan sa paglakaw di ay nga nakapakaplag ng grasya nga gikan sa inyo ha og labaw nang nag-sponsor ani.
Mm. Mm.
Hatagan og maayong lawas, kalagsik sa lawas og maayong dagan sa panahon.
Mm.
Grasya tanan nga nakatabang sa amoa.
Mm, yan po. Uh, maraming salamat po sa ating uh, sponsor. Uh, dahil nakapagbigay po tayo sa kanila ng uh, ayuda po.
Nakatabang.
Oh, maraming salamat po talaga. Sige ate ha, anang di namin magdugay ha.
Sir, salamat sir.
Salamat kay sir ha.
Oh. Sige, bye-bye na sa inyo ha.
Sir, salamat sir.
Ah, salamat kay sir.
Oh, sige.
Amping mo sir ha.
Oh, wes pa yan. Sige, pauli na mo kay init kayo.
Oh.
Nya, pangaon sa mo kay huwag kamoy pamahaw. Pangaon sa mo ha. Dong.
Ha.
Ha? Mm, sige.
Ay ayaw mo sir ha.
Mm. Yan na, maraming salamat po sa ating sponsor, Min Angel Pads, at sa ating Anonymous. Maraming salamat po, uh, mga ma'am, sir, sa biyayang handog po natin sa uh, nangunguha po ng uh, talaba dito sa nadaanan po natin dito sa sapa po. Yan, maraming salamat po talaga. Shout out po um, uh, Miss L C one thirty, Sir Eric Mapirisa Waka, Ate Nida sa atin Grace, uh, shout out po. Hanggang dito na lang po.